Magandang buhay! Ayan, magandang araw na naman po sa inyo, mga palangga ko, at maulang panahon na po sa ating lahat. Pagkatapos ng mahabang tag-init, ngayon po ay naulan-ulan na rin po sa wakas at medyo malamig-lamig na rin ang panahon. Ayan, mga palangga, nandito na naman po ang inyong lingkod, Triple C Cooking, at maghahatid na naman po tayo sa inyo ng katakam-takam na recipe na pwedeng-pwede ninyong pagkakitaan, pwede ninyong ipangnegosyo, o di ba? Ayan ang masarap at very creamy na tuna carbonara. Kaya naman, mga palangga, kung gusto niyo pong mapanood ang version ko ng pagluto ng tuna carbonara, aba naman, edi watch mo na ang full video and don't forget to subscribe my YouTube channel and then click the notification bell para naman updated kayo sa aking mga uploads. And thank you so much po sa laging pag-abang ng aking mga pa-uploads kahit tag-tatlong araw bago maka-upload ulit. Ayan, arat na, mag-start na po tayong mag-cooking. Ayan na, at mag-quick cooking tayo, mga palangga. Ayan, sinindihan na natin yung ating kalan. Siyempre, nagsalang tayo ng ating kaserola na may tubig. At maglalagay tayo dyan ng asin at syempre paminta at konting oil. Ayan. Ang purpose ng oil natin, mga palangga, para hindi po magdikit-dikit yung ating pasta. Yun, ayan, takpan natin at syempre pakuluin natin yan, mga lalabs. Ayan, agad-agad kumulo na. <laughs> Ayan na po, nilubog na po natin yung ating pasta. Ayun. At dahil maliit na bilao lang naman po ang order sa atin, kaya naman kalahating kilong spaghetti pasta ang ating niluto. Ayan, saktong-sakto lang yan doon sa ating order na small bilao. Yun. At luto na nga po ang ating pasta. Ayan. Isinet aside natin yung ating pasta at dinrain po natin yung tubig. Ayan, naglagay na po tayo ng kawali sa ating kalan at syempre, mainit na po ang ating kawali. Kaya naman, maglagay na tayo dyan ng mantika. Ayun. Parang tornado lang. <laughs> Ayan, ang una natin pong isasaute or lulutuin ay ang ating mushroom. Ayan. Saglit lang po nating lulutuin yung ating mushroom. At pagkatapos po niya, mga palangga, i-set aside na po natin. Yan, dahil pantoppings po natin mamaya sa ating masarap at very creamy na tuna carbonara. Ayan na siya. At syempre, ang isusunod natin dyan ay yung ating bawang. Ang bawang natin, mga palangga, ipapa-golden brown lang po natin or tutustahin lang natin ng kaunti lang. Ayan. Yung saktong-saktong pagkakaluto para naman eh hindi magpait kapag nasobrahan. Yun. Tornado, tornado lang. <laughs> <laughs> Ayan. At iset aside din po natin yung mga palangga. Yan, goods na goods na po yan. Yung ganyan lang pong pagkakatusta. Ayan. Yun, 'di ba? O, 'di ba ang ganda ng pagkakatusta ng ating bawang? At ang lakas ng light ng ating cellphone. <laughs> Halos di na makita yung sibuyas kanina. Ayan, naglagay na po tayo ng sibuyas at naglagay tayo syempre ng batis. Ayan na siya, tumitilamsik mga palangga dahil po ay napakainit ng ating kawali. At ayan na, naglagay po tayo dyan ng pamintang pino at yung tuna. At naglagay rin po tayo ng kaunting tubig. Ayan. At halu-haluin lang natin ang mga palangga. At ayan, naglagay tayo ng chicken cubes. Ayan, kahit na tuna yung ating carbonara, tuna carbonara, eh chicken cube pa rin po ang aking inilagay. At ayan na nga po mga palangga, naglagay po tayo dyan ng Knorr Liquid Seasoning. Ang paborito ko pong ilagay sa aking mga lutuin dahil napakasarap niya at maaroma or mabango. Ayan, naglagay rin po tayo ng tinunaw na cornstarch. Mga 2 kutsaritang cornstarch lang po yan mga palangging. So ayan, at dahil malapot na po, lumapot na po yung ating pang tuna carbonara. Ayun, kunting halo-halo pa at maglalagay na po tayo ng cowbell evap. Ayan. Yun. At syempre, haluin natin yung mga palangga. Boom! Parang magic lang na. <laughs> Ayan na siya kaagad. At maglagay po tayo dyan ng cheese. Ayun. Mas masarap pag maraming cheese, guys. Ayan. Kaya kung pangkain nyo yan or paninda nyo yan, mas maganda pag maraming cheese. Ayun, dahil para mas creamy, mas cheesier yung ating tuna carbonara or mapa-chicken carbonara man yan. At ayan na nga po mga palangga, naglagay na nga po ako ng cream. Alaska cream po ang madalas kong gamitin sa aking mga niluluto pag ganitong mga carbonara or di kaya graham. Ayan. Alaska cream po talaga ang aking ginagamit. So, yan na siya guys. Diba? Nakita nyo naman. Sobrang lapot niya na. Kunting mix-mix pa. At mayroon na tayong carbonara sauce. Mas gusto ko talaga guys yung ano, tuna carbonara kaysa sa chicken carbonara. Mas gusto ko yung lasa niya, masarap. Ayun, at naglagay po tayo dyan mga palangga ng butter. Ayan, nasa sa inyo yan mga palangga kung gaano kadaming butter yung ilalagay ninyo sa inyong creamy carbonara. Okay na daw kaayo, kaya naman ilagay na po natin yung ating pasta. Ayan. Kalahating kilo lang yan guys ha. At ayan, nailagay na po natin lahat ng ating pasta, kalahating kilo po. At i-mix na po natin yan sa ating white sauce. O, diba? At guys, tingnan nyo naman, saktong-sakto lang yung ating ginawang white sauce sa ating pasta. Hindi siya sobra, hindi rin kulang. Ayan. At kitang-kita nyo naman, napaka-saucy at napaka-creamy ng ating tuna carbonara. O, diba? Goods na goods na guys. Kaya naman, pwedeng-pwede na po natin yan flat sa ating small bilao. Ayan na po mga palangga. At kung napapansin nyo mga palangga, ay medyo madilim yung aking video dahil nga po ay makulimlim ang panahon niyan. Ayan, dahil parang uulan nung time na yan. Kaya naman, medyo madilim ng kaunti dahil makulimlim ang ating kapaligiran. So, ayan na mga palangga, flinat natin sa ating small bilao ang ating tuna carbonara. O, diba? Ganyan lang ka-easy mga palangga. Mayroon na kayong idea pang hanap buhay. Ayan, kikita po kayo sa mga ganitong business mga palangga. Kaya naman, gumawa po kayo ng mga bilao food. Yan, mabenta niyo yan mga palangga, lalo na ngayong graduation month. Ayan, mga palangga, naglagay tayo ng sandamukal na cheese. At maglagay tayo ng mushroom. Ayan na yung mushroom na prinito natin kanina. Yun, di ba? Tinappings natin. Nakakatakam na ba? <laughs> Ayan na po mga palangga. At syempre, susunod po natin yung ating sinet aside na tuna flakes. Ayan. Yan, at patapos na nga po tayong maglagay ng ating tuna flakes, mga palangga. O, di ba? Ganyan lang ka-easy. O, ang ganda. Nasa sa inyo kasi mga palangga kung paano po ninyo gagawin or paano kayo gagawa ng presentation ng inyong pagkain. Yung kaakit-akit, kasing akit ko, char. <laughs> Ayan. O, tapos na. Kaya naman, maglalagay po tayo dyan ng tostadong bawang. Ayun. O, di ba? Yan na yung tinusta natin kanina na bawang. At naglagay tayo ng onion leaves. Ayan. Or dahon ng sibuyas. O, di ba? Nakakatakam.
Isipin nyo yun, 450 pesos yan. Oh, lami kaayo, may masarap ka ng tuna carbonara. Lami kayo, guys. Ayan, thank you so much sa inyong panonood.